Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Lumakas pa ang bagyong Jenny habang patuloy na kumikilos sa lalawigan ng Batanes. Sa pinakahuling weather bulletin ng PAGASA, namataan ang bagyo sa silangang bahagi ng Basco, Batanes. Taglay nito ang lakas ng hangin na aabot ng one hundred sixty-five kilometers per hour malapit sa gitna at pagbugsong nasa two hundred five kilometers per hour. Kumikilos ito ng pakanluran, hilagang kanluran sa bilis na fifteen kilometers per hour. Nakataas ang Tropical Cyclone Wind Signal number two sa Batanes area, habang nasa signal number one sa Cagayan, kabilang na ang Babuyan Islands, maging ang hilaga at silangang bahagi ng Isabela, Apayao, northern portion ng Abra, Kalinga at Ilocos Norte. Mahigit na sa isang libo ang nahuhuling lumalabag sa election gun ban kaugnay ng barangay at sangguniang kabataan elections. Sinabi ni P N P Chief General Benjamin Acorda Junior na umaabot sa kabuang one thousand sixty-three ang kanilang naaresto at nasa one thousand one hundred fifty-six ang nakumpiskang hindi lisensyadong baril. Kaugnay nito, inihayag ni General Acorda na nananatili sa two hundred forty-six ang mga barangay na nasa red category. Sa bilang na ito, one hundred fifty-one barangays ay nasa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARMM, sixty barangays ay nasa Region eight o Eastern Visayas at thirty-five barangays sa Region five o Bicol Region. Dagdag pa ng P N P Chief na wala pa silang nakikitang lugar na maaaring ipagpaliban ang halalan sa October thirty. Nakaabante ang Gilas Pilipinas sa quarterfinal round ng nineteenth Asian Games na ginaganap sa Hangzhou, China. Ito'y makaraang talunin ng Philippine team ang koponan ng Qatar sa kanilang sagupaan sa score na eighty forty-one. Sa tulong ni C J Perez, mabilis na nakasulong ang Gilas sa payoff period at tinambakan ng kalaban seventy-three thirty. Hindi na nakabalikwas ang Qatar hanggang sa dalhin ng Philippine team ang tagumpay sa huling yugto ng sagupaan. Susunod na makakalaban ng Pilipinas ang Iran sa quarterfinals ngayong araw, October three. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.